So yun na nga mga bes, nagbabalik nga tayo. Ayan, medyo matagal tayo nawala, no? Charot. At dahil naiintriga nga ako sa kainan nito mga bes, syempre tara, subukan na natin to mga bes yung psst. At dahil nung una akala ko psst, yung parang sitsit yung <laughs> pangalan ng kainan nila, hindi pala. Ito ay pastil sa tabi mga bes. Ay, pinaiksi lamang. At yun na nga, dito lang yan bes, sa may Hernandez Building, Barangay Pasong Tala, Dasmariñas, Cavite. At karamihan nga na nakita ko kumakain dito ay mga estudyante at empleyado na talaga naman nagbabudget mga bes. Kasi dito nga naman bes, twenty-one pesos may kanin at ulam ka na, saan ka pa, tara na. I-try mo na rin dito mga bes kasi ako itatry ko na bes kasi intriga talaga ako. Dahil first time nga natin makatikim ng chicken pastil ay eto na nga mga bes. So, parang kako, ang sarap niya pag may kasamang itlog. Kaya umorder na rin ako ng itlog pa bes. At yun na nga, napa-soft drinks na nga rin tayo kasi medyo mainit talaga. At syempre sa iba dyan na talaga namang sobrang hilig sa maanghang, meron silang chili oil na naka-ready para sa inyo. Kaya kapag kinulang kayo, don't you worry, meron sa mga table niyan mga bes. Kaya arat na. Kasi mga bes, dahil kakain ka sa dahon ng saging tapos naka-gloves ka, diba? Wala nang kutsara, tinidor. O diba, ang sarap. Para ka lang nasa bahay, kung sanay ka magkamay, malamang marirelax ka rito kumain. Ayun, o, kalma lang. Kalma. Charot. <laughs> So ayun na nga mga bes, tinitikman ko na nga. O, diba? Natulala tayo, bes. May iniisip, ano kayang lasa? Ano kayang kalasa nito? Charot. Para ako natakot sa background music na. At yun na nga mga bes, sa akin kahawig na lasa lang ito ah. Ayun na nga, nalasahan ko sa kanya na may pagka-adobo na maanghang na, mat-, na manamis-namis. Yun yung hawig na lasa para sa akin. At pag kinain mo na siya, may pagka-crispiness. Wow, crispiness. <laughs> Yun yung sa akin, bes. Sobra. Kaya yung nakakagana siya kasi yung anghang, ah, tamang-tama dito sa chicken pastil. At yun na nga mga bes, sa akin all goods. Kung i-rate ko siya one to ten, ten siya para sa akin kasi mura na pero masarap. Legit na masarap, bes. Kaya itry mo na rin to, bes. At yun na nga mga bes, kung bago ka lang sa akin channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And please click mo na rin yung bell button para mas updated ka sa mga susunod ko pa na videos. Maraming salamat! At saan naman kaya tayo next mga bes? Saan naman kaya tayo dadalhin ng ating tiyan? <laughs> Charot. Yung tiyan na yung nagdalhin. So ayun na mga bes, itry nyo na rito. At yun na nga, kung meron kayong, uh, isasuggest kung saan pa pwede itry na kainin para malaman natin kung masarap ba talaga yan at legit nga ba talaga mga bes, i-comment mo na yan dito bes. Maraming maraming salamat! Thank you for watching. See you in my next vlog. God bless you all. Bye!